Sa kabila ng kagandahan at kasaysayan ng bansang Pilipinas, may mga lugar dito na kilala sa mataas na antas ng krimen at karahasan. Ang mga lungsod na ito ay nakakaranas ng iba't ibang uri ng krimen, mula sa maliliit na pagnanakaw hanggang sa mga seryosong kaso ng pagpatay at terorismo. Ang kaalaman tungkol sa mga lugar na ito ay mahalaga upang mapaghandaan at maiwasan natin ang mga posibleng panganib. Narito ang 10 pinakadelikadong lungsod sa Pilipinas. Zamboanga City. Kilala ang Zamboanga City sa mataas na antas ng karahasan dahil sa presensya ng mga armadong grupo, gaya na lamang ng Abu Sayyaf. Cotabato City. Dahil ang Cotabato City ay mataas ang insidente ng krimen at kaguluhan, lalo na mula sa mga rebeldeng grupo at mga aktibidad ng terorismo. Quezon City. Bagaman ang Quezon City ang pinakamalaking lungsod sa Metro Manila, mataas ang bilang ng mga kaso ng pagnanakaw, holdapan, at iba pang uri ng krimen. Manila. Ang Manila ay ang kabisera ng bansa na may mataas na insidente ng iba't ibang uri ng krimen. Kabilang na dito ang pickpocketing at illegal drugs. Davao City. Ang Davao City ay kilala sa pagiging ligtas, ngunit mayroon pa ring mga insidente ng karahasan at pagpatay, lalo na sa mga operasyong kontra droga. Cebu City. Sa Cebu City naitala ang mataas na bilang ng mga kaso ng pagnanakaw, holdapan, at mga insidente ng karahasan, lalo na sa mga masisikip na lugar. Caloocan City. Mataas ang bilang ng mga krimen sa Caloocan City, kabilang na dito ang robbery, murder, at illegal drug trade. General Santos City. Ang General Santos City ay kilala sa mga insidente ng karahasan at krimen na may kinalaman sa mga lokal na gang at mga aktibidad ng terorismo. Iloilo City. Ang Iloilo City ay mas tahimik kumpara sa ibang lungsod. Subalit, mayroon pa rin dito mga insidente ng petty crimes at drug-related activities. Bacolod City. Sa Bacolod City, mataas ang bilang ng petty crimes at mga insidente ng holdapan, lalo na sa mga lugar na maraming tao. Ang pag-unlad at pag-asenso ng isang lungsod ay madalas na sinasalamin ng kaligtasan at seguridad nito. Ang mga lungsod na nabanggit ay patuloy na nakakaranas ng iba't ibang uri ng krimen at karahasan na nagiging hadlang sa kanilang pag-unlad. Mahalaga ang kooperasyon ng lokal at pambansang pamahalaan, pati na rin ang mga mamamayan, upang mabawasan ang mga insidenteng ito at mapabuti ang kalagayan ng seguridad sa mga lugar na ito.
Sa pamamagitan ng pagtutulungan, posibleng makamit ang isang mas ligtas at mapayapang komunidad para sa lahat. Maraming salamat po.